Mga ka-surprise, surprise, nandito na po tayo sa ikinikwento ko po sa inyo nung nasa Quezon City ako na mag-change location muna tayo mga ka-surprise, surprise. So, welcome to ha- our humble abode for the next few days mga ka-surprise, surprise. Nandito po tayo sa Bicutan, City of... Actually, hindi ko alam. <laughs> Paranaque yata ito mga ka-surprise, surprise. Anyway, I'll put it on the comment below. So ayun, nandito po tayo sa Spring uh, Condominium. Ayan po siya. Kaka-arrive lang po natin and nakapag-check-in na po tayo mga ka-surprise, surprise. Ngayon, uh, let's proceed to our room. Yan, nakapag-check-in na po tayo. Da.
Ay, lahat kami nakablog. May ampon na naman dito. Pero talaga lagi hindi.
So ayan mga ka-surprise, surprise, nandito na tayo and i-prepare na natin yung key. So meron naman pong mga holiday theme dito. Ayan, red and white. Natuwa po ba kayo dun sa holiday theme ng sa Makati City? So ayun po mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman, di ba? Pinawisan ako. <laughs> Let's check in. So there's uh, maintenance going on. Nung asa ka-surprise, surprise, good luck naman, di ba? Good luck naman sa ating lahat mga ka-surprise, surprise. Ayan, thank you.
Going up.
So ayun mga ka-surprise, surprise, it's December first. And um, hindi ko na sasabihin yung taon, alam niyo naman sigurado yon. So ayan, hindi ko pa nakikita po yung place, but um, more of that soon. Ayan.
The third floor.
So ayun mga ka-surprise, surprise, kamusta naman? Welcome to our humble abode for the next few days. And um, natutuwa po ako, galing po ako ng Makati mga ka-surprise, surprise. And ang dami po nating na-vlog doon. And then, ayan, we arrived at our place.
Mga ka-surprise, surprise, hindi po ako pro sa pag-video ng bahay, ah, kaya stay put lang po tayo. Ayan mga ka-surprise, surprise. So first is we will be greeted ng kitchen. Ayan. And naka-off pa po yung mga ilaw. As you can see, wala pa po yung breaker. So we try to switch this on pero wala pa po. So isi-switch on po natin. And yung breaker po is here. So ayun. Yun lang po muna ang isi-switch on natin. So let's try. Did it work? No. Why is that? Let there be light. So wala pa rin. So I don't understand fully the secret circuit breaker. Pero we shall find out. Let's try to switch this all on. Is it possible na walang kuryente? Not sure. Possible din siguro kasi sa Makati walang kuryente. Ayan mga ka-surprise, surprise. From here, kitang-kita na po yung S M Bicutan. Ayan. So may malaking mirror na rin po pala dito. Ayan. And yun, sana lang may ilaw, ano. <laughs> But anyway, we will, uh, try to figure that out soon. But for now, wala pa po siyang ilaw. This is the first room. Ayun nga, mga ka-surprise, surprise, i-ano po natin ito. I The reason why, why I am here is i-furnish pa natin. So hindi pa po ito tapos. Inire-ready po natin ito for Airbnb. Ayan, mga ka-surprise, surprise. Pasensya na, hindi muna ako magpapakita dahil pinawisan po ako. So ayun, inire-ready po natin itong place for Airbnb, mga ka-surprise, surprise. Um, kaya hindi pa po kumpleto. Wala pa po tayong washing machine and other stuff. And ito po yung huling room. Ayan. Let's see. So wala pa talagang lights, ano. I'll try to ask doon sa... Pag wala pa pong lights, let's say naka-Airbnb na po ito, and then ganito po, mag-a-arrive po kayo na walang lights. Ang gagawin lang po is, um, kakausapin yung sa baba, sa, what do you call that? Sa may concierge, and then ayun, ipapa-on natin yung mga lights. So it, let's try to Let's try to go back sa baba. Ayan. So ayun na po, no, nakita naman na natin yung kitchen. Hindi muna tayo magpa-proper tour mga ka-surprise surprise kasi wala pang ilaw. Mas maganda po mag, ah, proper tour pag may ilaw na po. Ayan. So let's try to, uh, go again to the concierge. Let's ask what is happening. Bakit walang ilaw? Medyo magpunas kaya ako na. Ayan. So ayan po. Mga ka-surprise surprise, kamusta naman? Napaaga po yung dating natin dito sa humble abode natin. Kasi po, galing po tayo ng malayong place and ayan, napagod po ako sa Makati area. So now, let's, let's ask them what is happening sa electricity. Last time po na nandito ako, ganun din po, hindi po naka-ready yung electricity. So, pero alam ko naman po mag-operate ng circuit breaker, pero I don't know kung ngayon ba't hindi umano. Ay kuya, alam niyo yung sa circuit breaker?
Po, sir. Ay, hindi po, sir.
Ah, hindi. Alright.
Ano po, maintenance po or guardian po.
So, ayun nga mga ka-surprise, surprise. So, last time na nandito po tayo, ganun din po yung nangyari. So, yun. Ay, pero wala naman kuyang ano, interruption ng ilaw ngayon. Ah, wala pong brownout, ganun?
Wala.
Wala naman. Alright. Thank you. Ayan. Hello. <laughs> Ah, miss? Good afternoon. Ano, miss? Yung ginalaw ko na yung sa circuit break- breaker, parang naka-off pa rin. Sino kaya yung pwedeng mag-assist?
Ah, sa maintenance.
Alright.
Maintenance.
Sige ate, hintayin ko na lang kasi last time ang tagal ng maintenance eh. Ang init sa taas.
three three four ba?
Yes.
Sige, sir.
Ayun, so pag ganun, mag-wait po tayo ng maintenance and then, ayan. Tingnan po natin yung places here.
M two. Sino ang available?
So it seems wala namang electrical interruption, mga ka-surprise surprise. So talagang ah, hindi lang po tayo familiar dun sa circuit breaker siguro pa. Ayan.
Pero as always, ganun po yung ginagawa for safety precaution, ino-off po yung ci-, circuit breaker, kasama na po minsan yung water doon. So yun, pagdating po natin is hindi pa po naka-ready yun. So, pero pag ready na po yung Airbnb natin, let's say ipapa-Airbnb na po yung place, kailangan po ready na po yun pag dumating yung <laughs> guest. Otherwise, it will be an inconvenience, lalo na 'di ba kung pagod yung mga guest, ayun. So, so ganun lang po. Magkakaroon na lang po tayo ng full review mga ka-surprise surprise nitong, um, uh, unit dito sa S M D C. Siguro ngayon naging ano lang, hindi pa yung mismong condo unit yung i-vinlog natin. Ang vinlog lang natin is yung process ng, uh, arrival, ganon, kung paano ba yung ginagawa pagdating sa, sa mga sa arrival, ganon. Miss, anong sabi nung sa maintenance?
Pataas na, sir.
Alright. Hintayin ko lang siya dito.
Sa taas na lang, sir.
Alright, thank you.
Sige, sir.
So, ayun, mga surprise, surprise. Doon na lang po natin siya hihintayin. Pero mainit eh. Actually, gusto ko maghintay dito. Dati, meron ditong mga couch. So, pwede ka ditong magstay. Pero ngayon, it seems na under maintenance. Ayun. So, ito yung mail. Ayan. So, ayan. Siguro ito na yung maintenance. Ayan. Feeling ko ito na yung maintenance. So, magpapaano tayo. Tingnan natin yung whole process kung paano yung gagawin para next time alam na natin. Kuya, unit three three four. Let's go.
Thank you. Good day. This is a friendly reminder to please pay only at the payment center located at the Property Management Office and always ask for B I R
Anong floor po?
three. Kuya, nag-vlog ako ah. Ako lang naman to. <laughs> Ba't ganun kuya, yung circuit breaker na yon? Kasi kararating ko lang ngayon. So yung circuit breaker na yun kuya, alam ko naman na yun eh. Ba't ngayon parang, parang hindi nag-work?
Ngayon lang po ba kayo dumating?
Yes.
Kailan kayo sir wala pa sir hanggang sa unit?
May tao before me, siguro mga a month ago, ganon.
Anong unit po kayo?
three three four.
Six, three.
three three four.
Sige po, sunod lang po ako.
Alright. Ah, alright. So, kahit alam na natin yung ci-, circuit breaker, seems meron pa silang ginagalaw doon sa... Meron pa silang ginagalaw somewhere doon.
Putol po ang metro niyo, sir.
Ay, ganon?
Putulan po kayo.
Oh my gosh, so paano yun, kuya? Paano yun, kuya? Well, hindi sa amin, hindi sa akin sinabi nung owner.
Tanong niyo na lang po, ma'am, sir, sa unit owner o kaya sa kung sa mailbox niyo kung mayroong disconnection.
What? Walang admin ngayon, di ba?
Wala, sir. Kaya meron po kayo, sir, magtanong.
Wait lang po ah. Putulin ko na po itong vlog. So kuya, paano yun? Anong gagawin?